So, ipapasyalan namin yung Royal Pizza dito sa kapitbahay namin. So matagal na kami hindi nakaka-order ng pizza. Pero nagtayo na dito sa kapitbahay. Oh. So titignan natin, kasama natin yung mga bankero natin. Yung mga banker. Yeah, gang, gang. So yung dalawa, si Alvin tsaka si Archie ang manglilibre. Wow. First time namin maka-order ng pizza dito. At first time din namin i-vlog to. Kapitbahay lang namin, no? Hindi namin na natututukan. So ayan, ready. Anong order nyo?
Oh, may tao na, may tao na. May libreng coke yan eh. May libre.
Ohayo gozaimasu. Eto. Anong order nyo? Pasok. Anong order nyo? Anong order? Ayan, marami dito ano, pagpipilian. May, yung large na medyo may kamahalan. Medium, mataas pa rin. Kaya kaya ng budget yan. <laughs> May buko po. <laughs> Partido may buko po. So, ito yung Pizza Hut, Royal Pizza Hut. Malapit lang sa amin. Dito lang yung banda. At yun, naisipan na mag-order ang mga kaibigan namin. So, maliit lang ang pwesto nila. Dati itong bakery, ngayon pinalit na ng Royal Pizza. Royal Pizza.
Wala.
Ano yan?
Small naman yan, no?
Small, maliit lang yan.
Lang yan.
<laughs>
Hindi man magkasya sa atin yun.
Maliit yan.
Okay. Oh, large.
Large. Oh, medyo okay na to, large. Kaysa rito, mahal eh. Makikita naman natin yung ito. Ayan, nandito makikita. Sila muna. Diba, hindi ko na alam basahin, no? Tagal nga hindi nag... <laughs> Kasi ito yung mga drinks.
Order na pala.
Ha?
Kapag-order na pala.
Oh, ito yung mga drinks. So, may free drinks dito.
Ito na lang, no? Yung large niya.
Oh, yan yung large. 3.5.
Ano? Ikaw na magsabi, bay.
Oh.
Okay です。はい。これは、L。
L で、生地が厚い生地と薄い生地。
ラージ。うん。熱い。
厚い。
うん、ホット。
H、チーズがレギュラーとスペシャル。
うん。スペシャル。
スペシャルで。
うん。
少々お待ちください。これでよろしいですか？
これです。L。So, ayan, nag-order na tayo nito.
以上でよろしいですか？
うん。
以上で。
Bayaran mo na. Sansen. Mura, nabo mura.
3168円。はい。じゃあ、お願いします。1832円のお釣りです。またお作りするのに20分ほどいただいて。
20分ぐらい。大丈夫です。20分ぐらい。
見に来られましたら。
OK です。ありがとうございます。20 minutes pa.
Lang muna tayo.
Tayo tayo. Oh, ay, okay lang kasi niluluto pa yun eh. Kasi kanina, tinanong ako kung malamig o mainit. Pangit naman kainin malamig. Sabi ko, initin na lang. O ano. Siguro luto na yun, initin lang. So yun, nakapag-order na at maya-maya yung mga 20 minutes, yan, kukunin na natin.
Ilang quantity order niyo?
Isang large lang. Oo. Mura nga eh. Kasi nakalagay doon, 3.8 o 3.5.
May libreng Coke yun, kaibigan.
3.1 lang yung ano.
May libreng Coke yun.
Hindi ko alam eh. Yung tinanong ko, wala naman daw.
Wala?
Mm. Okay, hintay lang tayo ng 20 minutes.
Walang Coke yun.
20 minutes, 20 minutes. Okay, tara, babalikan na namin ang aming order na pizza.
What desu ka? So ayan, okay na daw. Tapos na.
Malaki lang yung balot.
Baka malaki lang yung karton. Ayan na nga. Ay, pwede rin. Ah, so desu ne. Arigatou gozaimasu. Ah, arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。
Okay. Laki rin. Ito nga pala si parang Alvin. Siya yung nag libre sa amin. Wow. <laughs> Oh, baba, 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 baba. Baba, baba, baba. Okay.
Ayan.
Banat, banat.
Oh, ayaw may-ari mo, may-ari.
Yan, eh, buksan, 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 buksan.
Tawagin, tawagin. Nakatikim tayo ng pizza.
Wow!
Ah, ham and cheese.
Ham and cheese.
Sarap.
Walang libreng coke. May libreng coke ito.
Wala, wala.
Wala na nga.
Napakasarap.
Oh!
Ang
Oo, oh, banat, banat. Oh.
napakasarap. Sarap pala pag
Si Sammy may ano daw coke eh.
May coke, may coke.
Oh, yung may-ari, may-ari. Oh, bunot na, bunot na.
Oh! Ano si Diman?
Yun!
Post na. Post na. Ah, sige, sige, banat, banat.
Bukas na. Hindi ba tinunggayan? <laughs>
Tumawa naman yun.
Malasa yan.
Wala.
Ibugod ya pa. Uy.
Pugoy, pugoy. Wala na spirit. <laughs>
Nani, iba ubos na kagad eh.
Ito, wala na ako.
Ano na to?
Bulok-bulok na yan, bulok-bulok. <laughs>
Wow! Oh, pwede pa to, meron pa, bula-bula.
Bet, dalawa. Wala pa naman eh.
Hindi, nakaano na to, slice na eh. Oh, tama yun, tama yun.
Ay ka na, na.
Sino umorder?
Oh!
Si ano, si Alvin.
Bin. Kain na mo, dito, Bin.
Wala na. Huwag kang mayaman.
Yeah. Kain, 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 kain.
Oh, pinakamahirap na tubig sa ibang bansa. Oh, puta paligo na eh. Ng baka no.
Oh?
Sam!
Grabe.
Oh, dampot na, dampot.
Goy!
Nadampot, nadampot.
Oh, dampot na. Kahit saan dyan, parehas ang sukat yan eh.
Word!
Hmm?
Habang mainit mo.
Sarap yan.
Pag malamig, hindi masarap.
Mmm. Sarap.
Ano, tabasco yung ano.
Yung natikman natin na isang maliit na hindi masarap na. Sakto lang siya. Magkano ito? Magkano? 2,000?
Sarap yan.